Hi everyone! Meron akong kasama dito sa trabaho na gusto magpa-massage pero ayaw niya nakahubad. So ito, pag ganitong client mo, ang gagawin nyo dito, kagaya ng ginawa ko, is DryMassage na lang.
Yan ang masakit na masarap.
Mm-mm. Ibig sabihin, palibot para tong ano mo, sa shoulder blade. Dito wala.
Oo, wala.
Ah, di, hanggang, hanggang dito yung sakit mo.
Oo, dyan.
Dito, pag ganun.
Oo, yan. Yung part na yan.
Gamit yung thumb. Parang wala, hindi ko na siya na ano.
Oo, kasi hindi na siya masyado masakit.
Mm.
<laughs> Kanina unang pisil mo, grabe ang sakit pala.
Mm.
Diba?
Mm, na, mal, tingnan mo, malambot na siya oh.
Oo.
Kanina ang tigas.
Tsaka masakit kanina.
Mm. Okay na yan.
O, diba? Oo, mag-okay na yan. O, diba? Kasi hindi ko na naramdaman yung sakit.
Mm.